Okay, saan sa Tarlac?
Sa ano po? Camiling. Camiling Tarlac po.
Kamiling.
Kamiling. Kayo lang doon, Kamiling.
Malapit sa Concepcion yun?
<laughs> Joke lang.
Malapit?
Alam mo yung Camiling?
Malayo sa amin yun.
Oo.
Ah.
Huwag ka nang dadaan dyan. Mapapagod ka ang layo.
Ilocano side ba yun?
Ayan, kay Parin Jugs, malapit.
Ilocano? Oh, Ilocano side.
Ah, doon na siya.
Ah, Ilocano
Ay.
Opo,
doon.
Oo.
Ilocano po.
Ilocano ka matgayam?
One. <laughs>
Ah. Anya naga ni nanang mo?
Nagpudo.
Ano?
Anya naga ni nanang mo?
Christopher.
Anya?
Christopher de la Isla.
Ni nanang mo, Christopher?
Christopher?
Eh, tatang ko, bagam.
Ah, nanang.
Ah, Annabel.
Ng nanay, tinatanong niya yung pangalan ng nanay.
Annabel.
Annabelle.
Annabel ni nanang niya.
Ano yun?
Annabelle tsaka Christopher.
Ano yun? Nanay.
Nagpudot?
Nagpudot.
Haan, naglamiis.
Wa, nagpudot nga road.
Oo, dito, malamig.
Naglamiis. Ijay banger nagpudot.
Yun lang kasi alam ko. Ah.
Nag-aso?
Oo.
Nag-aso?
Nagpawis day tanga rupa.
Ano? Nangupa?
Rupa muka.
Mukha.
Ah, rupa.
Ah, mukha.
Okay, so saan kayo nagkakilala? Sa Facebook dating app?
Opo, opo.
Opo.
Sinong una nag-message?
Siya po.
Ako po.
Oh.
Anong entrada mo, Grace?
Okay ba sa akin ang plural? Sabi niya.
<laughs> Uy, hindi ako taga-Batangas, taga-Tarlac ako.
Hi, Adam. Okay ba sa akin ang plural?
Adam, pag nag-showtime ba tayo, may plural ka din?
Okay. Okay. Adam, gusto mo ng mansanas?
<laughs> Bakit? Ah, Eve.
Siya si Eva. Ano akala mo siya yung puno?
Ah.
Hindi.
Huwag sabihin aso.
Huwag yun.
Wala ako dito.
<laughs> Hinanap niya pa. Minessage mo siya. Why? Oh, why, Delilah?
Ah, kasi po ano, gusto ko po kasi maging active sa gym. Tapos, nakita ko po yung profile niya.
Huh?
Yung mga post niya, nag-gym siya.
Yun ba talaga o hindi dahil sa nabighani ka sa kanyang kagwapuhan?
Ah.
Oh.
Yung gym po talaga.
Ah, gym talaga.
Gym talaga.
Ah, so pag ano, pagkita mo ng picture niya, sa katawan ka tumingin. Sa mga muscles.
Bakit? Yung profile pic ba?
Medyo.
Ito yung ano? Nakaganyan?
<laughs> Puro braso.
Kita po yung abs.
Ay,
Hindi.
Ah, kita yung
abs!
Yung profile pic niya nakagano.
Eh!
<laughs> Olympiad pala din siya.
paglapag.
<laughs> Nabighani daw siya sa abs.
Abs. Paano nakaganon?
Naka ano po yun eh, naka-mirror shot.
Wow, nabagahani sa abs. But sino bias mo sa maskulados?
Ay, wala. Parang ano, wala po.
Baka may bias sa maskulados. Anyway, yung picture mo may pa-abs.
Yes po, opo.
Thirst trap. May pa-thirst trap kang mga posts.
Thirst trap.
Yan po lagi yung mga post ko po kasi sa Facebook.
Oo.
Ah, wala namang mali siya yun. Ganun lang talaga yung
Naku, Chusero, may mali siya.
Wala po.
Yun ang aakit kayo. Di ba?
Hindi naman. Flex lang po.
Flex lang.
Oh,
flex
Flex, oo,
flex.
lang.
sa bagay.
Pinaghirapan mo kasi parang ganyan, ano?
Oo.
Opo, opo.
Matagal ma-achieve yun, no?
Opo.
Mga ilang taon o buwan?
Months lang po.
Ang bilis.
Opo, months lang.
Months lang, may abs na.
Oh?
Hindi po,
Bakit? Ano yan? Pentel pen lang ba yan?
hindi po.
Ang bilis naman nun, Adam.
Depende sa drawing. <laughs>
Dati po kasi payat po ako, sobrang payat ko. Tapos may abs na po ako. 8 packs po.
Ah, oo.
8 packs!
Ah, 8 packs.
Yes po.
Di ba yung mga mapapayat, yung mga tuyot?
Oo,
Oo.
Di ba?
marami.
Kaya mas madaling maaninag yung abs nila. Tapos pag ginim, mas nagiging
Can't relate.
Lalabas agad.
Lalabas agad.
prominent.
Na.
Kasi tinutuyot na lang.
Kitang-kita.
Kasi yung pag mataba ka, mas balot ng taba yung
Oh, pero,
Mas mahirap maalis.
abs. Kaya hindi na, yun ang ilulose mo pa, tutunawin pa yung mga
Yeah.
ganun ba yun?
fats na yun. Oo.
Hmm.
Fred, may abs ka ba?
Ha?
May abs ka?
Patingin nga.
Anong petsa ba ito pinanganak?
<laughs>
<laughs> Layo nung sagot.
Layo.
Ba't pecha yung tinanong mo?
May abs.
8 packs.
Oh, 8 pack.
Oo, ikaw.
Oh, bakit? 8 stitches tong appendicitis ko dito. Huwag kang lolo-ko-loko.
Ang haba ah.
So,
Grabe yung 8 packs. Saan umabot yun?
mahilig ka ba sa may abs din? Yung totoo, na-attract ka sa magagandang katawan din.
Hindi naman. Hindi. Mas gusto ko talaga matalino. Oh.
Oo.
<laughs> Hindi ba pwedeng sabay? <laughs>
<laughs>
Paano pag matalino tapos may abs, ayaw mo?
Oo.
Gustong gusto ko yun.
Oo.
<laughs> Ikaw?
Matalino pero may-ari ng pogo. Okay sa iyo.
Ayoko, bawal na pogo to.
Pero may abs. No? <laughs>
Okay na lang din wala. <laughs>
<laughs> Ikaw, ano, Vhong.
<laughs> Ba't si Kuya Bong?
Baot?
Pasagot na siya.
Kaya nga,
Jackie, mahilig ka sa may abs?
hindi ko gusto yung bato-bato. Gusto ko yung sapat lang. Yung may cuts lang ng onte, pero hindi yung bilog-bilog talaga.
Ayaw mo ng bato-bato, yung bato lang.
Ah.
Oo.
General bato.
Senator.
<laughs> Isa lang.
Isang malaking bato lang.
Eh!
<laughs>
Ayaw mo si Darak?
Hindi, huwag yun.
Okay.
Ang ganda nun. <laughs>
<laughs>